Mga kabayan at mga idol, good news, 2 to 3 units ng short-range missile system na may halagang $200 million bibilhin ni Pangulong Marcos Jr. para sa Philippine Army. Missile system maaring gawin dito sa ating bansa dahil sa offer na transfer of technology, kayang magpatumba ng aerial threats tulad ng fighter jets, cruise missiles, at drones sa loob ng 25 to 30 kilometro na range. Kinumpirma ng Philippine Army na bibili sila ng short-range missile system mula sa bansang India na may estimated price na aabot sa $200 million. Ang tinutukoy kong short-range missile system ay ang Akash na isang short-range surface-to-air missile, SAM, system na ginawa ng India, partikular ng Defense Research and Development Organization, DRDO, at Bharat Dynamics Limited, BDL. Isa itong mobile air defense system na may kakayahang tumama sa aerial threats tulad ng fighter jets, cruise missiles, at drones sa loob ng 25 to 30 kilometro na range. Bakit ito ang isa sa nangunguna sa pinagpipilian ng Philippine Army? May ilang dahilan kung bakit itinuturing ng Philippine Army ang Akash bilang isang malakas na kandidato para sa kanilang Short-Range Air Defense System, SHORAD. Cost-effective alternative. Mas mura ito kumpara sa Western-made air defense systems tulad ng NASAMS ng US at Spider ng Israel. Longer engagement range. Mas malayo ang kaya nitong abutin kumpara sa ibang SAM systems na hawak ng Pilipinas, tulad ng Mistral Manpads, 6 na kilometro range. Proven performance. Ginagamit na ito ng Indian Air Force at Indian Army at patuloy na ini-improve para sa mas mataas na performance. All-weather capability. Kaya nitong gumana sa kahit anong panahon at may kakayahang sabay-sabay na harapin ang maramihang targets. Local support at technology transfer. May posibilidad na isama ang teknolohiyang ito sa defense industry ng Pilipinas kung sakaling makipagtulungan sa India. Ano ang meron sa Akash na wala sa kasalukuyang missile systems ng Pilipinas? Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay umaasa lamang sa Mistral Man Portable Air Defense Systems, MANPADS, na may 6 km range. Wala pa itong integrated SHORAD system na kayang i-intercept ang mas malalayong air threats. Ang Akash ay isang fully mobile system na may automated radar guidance, samantalang ang Mistral ay manually operated at limitado sa maikling distansya. Ibig sabihin, mas may maagang babala at mas malakas na depensa ang isang bansa gamit ang Akash. Anong teknolohiya ang nakapaloob sa Akash? Rajendra 3D Passive Electronically Scanned Array, PESA, Radar. Isang advanced radar na kayang subaybayan at gabayan ang missile sa target.
Solid fuel rocket motor. Nagbibigay ng mataas na bilis, Mach 2.5, at mas mahabang buhay operasyon. Command guidance dagdag active radar homing. Ginagamit ang ground-based radar sa unang bahagi ng flight, at kapag malapit na sa target, gumagamit ito ng terminal active radar homing para sa mas tumpak na pag-atake. Multi-target engagement. Kayang mag-lock at umatake sa sabay-sabay na aerial threats gamit ang multi-target tracking capability. All-weather operations. Hindi ito apektado ng ulan, fog, o extreme temperatures, kaya reliable sa kahit anong klima. Ano ang special capability ng Akash Missile System? Mas malawak na coverage. May abot na 25-30 kilometro, mas malawak kaysa sa kasalukuyang air defense ng Pilipinas. Multi-layered defense. Pwedeng i-integrate sa ibang air defense systems para sa mas epektibong proteksyon. Mobile at rapid deployment. Madaling ilipat at gamitin sa iba't ibang strategic locations. Electronic Counter-Countermeasures, ECCM. May kakayahang labanan ng electronic jamming na ginagamit ng kalaban. Mass production at scalability. Dahil Indian-made, may kakayahan itong i-produce sa malaking bilang kung sakaling kailanganin ng Pilipinas ng mas maraming units. Anong mga missile ang ginagamit ng Akash Missile System? Ang Akash Missile System ay may dalawang pangunahing bersyon. Akash MK1, MK1S, original version. Akash Next Generation, pinakabagong bersyon. Akash MK1, MK1S. Range, 25 hanggang 30 kilometro. Speed, Mach 2.5, 3,087 km per hour. Altitude coverage, 18 kilometro. Warhead, 60 kilo high explosive fragmentation. Guidance system, command guidance sa unang bahagi ng flight. Active radar homing sa terminal phase, MK1S only. Passive Electronically Scanned Array, PESA, radar ginagamit ang Rajendra 3D radar para sa tracking at guidance. Multi-target engagement kayang harapin ang maraming aerial threats sabay-sabay. ECCM, Electronic Counter-Countermeasures, kayang labanan ng electronic jamming. All-weather operations epektibo kahit sa extreme weather conditions. Bagong feature ng MK1S. May active radar seeker, kaya mas tumpak kahit nawala ang command link. Ang Akash Next Generation ay may malaking pinagkakaiba sa naunang bersyon, mas lumawak ang range nito at mas naging mabilis. Narito ang mga additional capabilities ng bagong Akash Next Generation. Akash ng Next Generation. Range, 30 hanggang 50 kilometro, mas mahaba kaysa MK1. Speed, Mach 2.8, 3,400 160 km per hour. Altitude coverage, 20 kilometro. Warhead, 60 kilo high explosive fragmentation. Guidance system, active radar homing. Active Electronically Scanned Array, AESA radar. Mas advanced kaysa sa lumang PESA radar. Dual pulse rocket motor. Nagbibigay ng mas mabilis at mas matagal na thrust para sa higher speed at extended range. Improved Seeker Technology. May millimeter wave, MMW, seeker para sa mas mataas na accuracy laban sa stealthy at maneuverable targets. High mobility at quick deployment. Mas magaan ang launcher at mas madaling ilipat. Low reaction time. Mas mabilis mag-lock at magpaputok kumpara sa MK1. Kung sakaling bilhin ng Philippine Army ang Akash Missile System, mas mainam na piliin ang Akash ng dahil sa mas mahabang range, 50 kilometro. Mas mabilis at precise, Mach 2.8, AESA radar. Mas advanced guidance system, active radar dagdag MMW seeker. Mas magiging epektibo ito bilang short to medium range air defense system laban sa fighter jets, cruise missiles, at drones, na maaaring integrate sa layered air defense ng Pilipinas kasama ang Spider at Mistral manpads. Magkano ang aabutin ng pagbili ng Akash Missile System? Ang presyo ng Akash Missile System ay tinatayang nasa 50 to 70 million US dollar bawat battery, depende sa configuration. Isang battery system ang karaniwang binubuo ng 3 to 4 launchers, bawat launcher may third missiles. Regender 3D radar, fire control system, command and control center, missile reload vehicles, support vehicles at infrastructure. Kung bibilhin ng Pilipinas ang dalawang battery, aabot ito sa 100 to 140 million US dollar. Magkano ang aabutin ng training, maintenance, at operational cost? Bukod sa initial purchase cost, kailangang isaalang-alang ang iba pang gastusin tulad ng training cost, estimadong 5 to 10 million US dollar para sa pagsasanay ng mga sundalo at teknikal na tauhan. Kasama rito ang operator training, maintenance training, at live firing exercises sa India o sa Pilipinas. Maintenance cost, karaniwang nasa 10% to 15% ng total cost kada taon ang maintenance. Kaya kung 100 million US dollar ang initial cost, nasa 10 to 15 million US dollar ang gagastusin taon-taon. Kasama dito ang spare parts, software updates, at missile refurbishment.
Operational cost, kada live missile firing, aabot sa 1 to 2 million US dollar bawat missile. Ang gastos sa fuel, manpower, logistics, at system upgrades ay maaaring umabot sa 5 to 10 million US dollar bawat taon. Magkano ang aabutin ng bagong pasilidad? Dahil wala pang dedicated ground-based air defense missile complex ang Philippine Army, kakailanganing magtayo ng mga sumusunod. Missile Storage and Maintenance Facility, 10 to 20 million US dollar. Command and Control Center, 5 to 10 million US dollar. Training and Simulation Center, 5 million US dollar. Radar and Communications Network, 10 million US dollar. Kabuuang estimate, 30 to 45 million US dollar para sa bagong pasilidad. Bakit mahalaga ang short-range missile system kahit may Spider na ang Philippine Air Force? Bagamat may Spider missile system na ang Philippine Air Force, mahalaga pa rin na magkaroon ng sarili nitong short-range air defense ang Philippine Army dahil sa mga sumusunod na dahilan. Layered Air Defense Strategy. Ang Spider ay isang medium-range air defense system, 40-50 km range. Ang Akash ay short range, 25-30 km, na kayang punan ang gap sa air defense ng bansa. Sa kombinasyon ng dalawa, may mas solidong proteksyon laban sa air threats tulad ng drones, fighter jets, at cruise missiles. Dedicated Army Air Defense. Ang Philippine Air Force ay nakatutok sa air-to-air at long-range defense, habang ang Philippine Army ay kailangang may sariling ground-based air defense para protektahan ang military bases, ground forces, at key infrastructure. Ang Army-operated SAMs tulad ng Akash ay magbibigay ng mas malawak na proteksyon sa battlefield at critical sites. Redundancy at reliability. Kung ang Spider system ay maging abala o ma-disable sa isang conflict, may backup system ang Pilipinas na kayang magpatuloy ng depensa. Ang India ay may malawak na experience sa missile warfare at maaaring magbigay ng mabilis na supply ng missiles at support kung sakaling kailanganin. Ilang units ng Akash missile ang pwedeng mabili ng Pilipinas? Kung ang Pilipinas ay may budget na $200 million US dollar, ito ang posibleng mabili. Dalawang battery ng Akash missile system, 100 to 140 million US dollar. Training at operational cost, 5 years, 50 million US dollar. Infrastructure, missile storage, radar, control center, 30 to 45 million US dollar. Sa halagang ito, makakabili ang Pilipinas ng hindi bababa sa 6 to 8 launchers na may kasamang 20 to 30 missiles bilang initial stock. Kung magdedesisyon ang Pilipinas na bumili ng Akash Missile System, maaaring umabot ang kabuoang gastos sa 200 to At 50 million US dollar, kabilang ang missiles, training, maintenance, at infrastructure. Ang ganitong investment ay makakapagbigay ng mas epektibong depensa laban sa aerial threats, lalo na kung pagsasamahin sa Spider at Mistral manpads, na magpapalakas sa layered air defense system ng bansa.